Ang Mabuting Balita, Martes, Agosto dalawampu't pito. Paggunita kay Santa Monica. Mateo, Kabanata dalawampu't tatlo, talata dalawampu't tatlo hanggang dalawampu't anim. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Sa aba ninyo mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw! Ibinibigay ninyo ang ikapo ng gulaying walang halaga, ngunit kinaliligtaan ninyong isagawa ang lalong mahahalagang aral sa kautusan, ang katarungan, ang pagkahabag, at ang katapatan. Tamang gawin ninyo ang mga ito, ngunit huwag naman ninyong kaliligtaang gawin ang iba. Mga bulag na taga-akay, sinasala ninyo ang niknik sa inyong inumin, ngunit nilulunok ninyo ang kamelyo. Sa aba ninyo mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, nililinis ninyo ang labas ng tasa at ng pinggan, ngunit ang loob nito'y puno ng mga nahuthot ninyo dahil sa kasakiman at pagsasamantala. Bulag na Pariseo, linisin mo muna ang mga nasa loob ng tasa at ng pinggan, at magiging malinis din ang labas nito." Ang Mabuting Balita ng Panginoon.